Hindi po maiwasang ipagkumpara ng mga netizens itong dalawang religious leaders na maraming taga-suporta, maraming followers. Ito po yon, si Senior Agila at si Pastor Quiboloy. Ang nakakapagtaka dito, yung kanilang mga kaso, parehong ipinatawag na sa Senado. Yung una po na si Senior Agila nga ay humarap sa investigasyon sa Senado. At ito pong si Pastor Quiboloy ay may contempt order dahil dalawang beses nang pinatawag, nakaschedule ang hearing, hindi naman po sumipot. At yun nga, maraming or ilan sa mga senators na ang kinakampihan ay yung mga tumutulong sa kanila sa panahon ng eleksyon. Yan yan. May ilang senators na tumutol sa contempt order na yan. Pinangungunahan siyempre ni Mr. Robin Padilla. Ito talaga ang nakakapagtaka. Bakit ganito or dito nasasadlak? Ganito ang kinasasadlakan, rather, ng mga political or religious leaders, hindi political, religious leaders na katulad na itong dalawang ito. Simulan natin kay Aguila, Senior Agila. Presidente siya ng religious group na Socorro Bayanihan Services Incorporated at binansagang Senior Agila nga. Ito yun na contempt at ilang araw na na-detain sa Senado sa mga alegasyon ng child abuse, human trafficking at marami pa pong iba. No, yan. Ay baka scammer, parehong scammer din. Dahil kung titignan po natin itong si Quiboloy, ang kanyang mga kaso ngayon po ay tungkol din sa ang mga reklamo ay pang-aabuso, reklamo ng pang-aabuso or child abuse din. At syempre, human trafficking. Ang malala nga lang dito kay Quiboloy ay pinaiimbestigahan din. Pinaiimbestigahan din po ang kanyang hidden wealth. Ay ang pagkakarinig ko, etong si Aguila ay may ganung or malaking yaman din daw eh, na minsan talaga iisipin mo saan nanggaling ang yaman nitong mga ito, di ba? Kung hindi kayo magsascam, kung maglalaban kayo ng patas, ay ang mga religious leaders dapat mga humble ang kanilang pamumuhay, di ba? At hindi kasing rangya nga na itong dalawang ito. So ito ba ay mga totoong religious leaders? Baka naman kasi mga huwad na religious leaders itong dalawang ito. Ito yan, kay Apollo Quiboloy naman, pastor and founder ng Kingdom of Jesus Christ. At yun nga, self-proclaimed appointed Son of God. Kinontra at nakabinbin ang pagkakakontempt ng Senado sa mga kasong child abuse, human trafficking, at iba pa. At yan din po ang dahilan kaya siya ay wanted sa US. Ang pagkakaiba lang na itong dalawang ito, hindi naman wanted sa US itong si Aguila. Si Quiboloy lang. So kung titignan niyo po ang kanilang parehong kaso at kanilang mga kinahaharap na kaso, akusasyon sa kanila, halos pareho lang. So itong dalawa bang ito or ang mga religious leaders ba ay ganito ang madalas ay kasadlakan?
Nasasangkot sa mga ganitong klaseng kaso. Hindi lang po yan dito sa atin, ha. Napakarami pong religious leaders sa ibang bansa rin na ganitong ganito ang tinatahak, ganitong ganito ang kinasasadlakan. So napakaliwanag na hindi pagiging leader ng isang religious group ang kanilang intensyon. Hindi maganda ang kanilang adhikain sa mga miyembro, kundi abusuhin, pagsamantalahan, at syempre, lokohin. Ganun po ang nakikita natin, ha? Hindi maipagkakaila na mayroong malaking pagkakatulad ng mga reklamo laban sa tinatawag na cult leader, ang presidente ng Socorro Bayanihan Services nga, itong si Senior Agila, at yun nga, hindi talaga nagkakalayo sa mga reklamo naman kay Pastor Apollo Quiboloy na kinikilala ang sarili bilang appointed son of God. Yan po ang mabasa nating balita sa mga online articles. Pareho silang may komunidad ng mga mananampalatayang tagasunod na sila rin na mismo ang nagreklamo ng kanila umanong pang-aabuso. So, you see, ang mga nagrereklamo po ay yung mga miyembro, yung mga dating miyembro. So, anong lusot nga na si Quiboloy na kuno yung mga yan na nagrereklamo, yung mga kababaihan, kalimitan na abuso nung sila ay minor de edad pa. Kalimitan nga, ang sinasabi na ng si Quiboloy, may gusto daw sa kanya yung mga yan. Kaya siya ay inireklamo na lang dahil tinanggihan yan o tinanggihan nga niya. Pareho silang may komunidad ng mga mananampalatayang tagasunod. Yun lang. Magkaiba nga lang ang hinatnan ng pagdinig ng Senado sa kanilang mga kaso. Dahil ito pong si Quiboloy ngayon ay mukhang kinakatigan ng ilang senators. Etong si Aguila, alam natin, bago pa man yung kaso niya, maraming dikit na senators dyan. Dahil nga siguro sa grupo, abay kahit papano, makakatulong nga naman sa kandidatura nila. Pero yun nga, mukhang inilaglag siya ng kanyang mga, or yung kanyang mga dikit na senador. Pero etong si Quiboloy, naandyan si Robin Padilla. Dumagdag si Imee Marcos, Cynthia Villar, Bong Go at may isa pa, JV Ejercito ata yun, na kumukontra doon sa contempt order naman ni Risa Hontiveros. Tatlo na lang. Sino ba yung tatlo na pwedeng pumirma rin? Naku, ay kung wala na, siguradong maaaresto at makukulong sa Senado etong si Quiboloy. Deserved. Good luck.